Siguro kaya yung mga magulang natin ayaw tayo malingat sa paningin nila noon dahil inaabot ng buwan or taon bago ka nila makasama ngayon. Siguro kaya nung bata tayo, pinapatulog tayo sa hapon kasi kapag tumanda ka na, mamalimos ka ng tulog at pahinga. Siguro kaya tayo pinapakain ng masustansya noon para sa pagtanda mas malakas nating haharapin yung mga pagsubok ng buhay. Siguro kaya kailangang sabay-sabay kumakain noon kasi darating pala ang araw na mag-isa ka na lang kakain ngayon.
Kapag umabot na kayo ng partner mo ng 4 na taon, 5 taon, 6 na taon, at higit pa, ibig sabihin ganoon na katatag at katibay ang relasyon nyo. Alam mo kung bakit? Kasi pinili niyong dalawa na magstay kahit anong problema ang dumaan, kahit sobrang nakakapagod, na mas pinili nyo pa rin ang intindihin at piliin ang isa't isa. Because falling in love is very easy, but staying in your relationship is difficult, and it's your choice to stay. Hindi mo siya kaaway, hindi mo rin siya kaibigan. Siya yung taong nakasama mo lang sa nakaraan na gumawa ng alaala pero hindi na rin siya parte ng buhay mo sa ngayon kasi wala na kayo. Maaaring siya ang dahilan kung bakit nasaktan ka ng sobra, pero maaaring siya rin ang maging rason kung bakit marami kang natutunan sa pag-ibig. Kaya kung babalik man siya, it's your choice, basta lagi mong tatandaan, kaya pala lapis ang gamit ng bata para ipaalam sa kanila na ang mali ay pwede pa itama, at kaya naman ballpen ang gamit natin para ipaalam sa atin na hindi na tayo bata para ulit-ulitin ang pagkakamali na hindi na natin kayang burahin pa. Sabi nila, humanap ka ng taong hindi mapapagod mahalin ka. Mali yon. Huwag kang hahanap ng taong hindi mapapagod mahalin ka kasi wala kang makikitang ganon. Lahat ng tao napapagod. Humanap ka ng taong kahit napapagod na, mananatili pa rin sa tabi mo at hahanap pa rin ng rason para mahalin at piliin ka. Kung sa tingin mong pagod na siya, ikaw dapat ang naging pahingahan niya. Pag nagmahal ka, pumunta ka dun sa mabuti, hindi sa mabait lang. Mahalin mo yung yayakapin ka kahit di ka naligo. Mahalin mo yung hahalikan ka kahit bagong gising ka. Mahalin mo yung magpapaluha sa'yo sa kakatawa, hindi yung iiyakan mo para ikay mapatawa. Mahalin mo yung makakasama sa bawat araw buhay mo, hindi yung puro gabi lang. Mahalin mo yung kayang hawakan ng kamay mo sa harap ng buong mundo. At higit sa lahat, mahalin mo yung kailangan ka kasi mahal ka niya, hindi yung mahal ka niya kasi may kailangan siya sa'yo. Kadalasan, nakikisama ang mga tao hindi dahil sa pagkakaibigan, kundi dahil sa benepisyo na makukuha nila mula sa iyo. Remember, people will love you according to your pakinabang.